Hello mga kaibigan, magandang tanghali sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang iyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. So napakaganda ng topic na ating pag-usapan ngayon kaibigan, no? Uh, relate po ito sa negosyo or kahit anumang negosyo, no? Yan, so meron kasing uh, nag-private message kay Ate J B. Ayan, nagtanong sa atin sa ating Facebook account, no? Kaya hindi ko na lang po i-mention ang kanyang pangalan kasi nga Uh, baka may makakilala po sa kapatid natin, no? Siya po ay isang babae, nagwo-work siya sa abroad, isa po siyang kasambahay. And then, uh, nagnegosyo po siya, no? Nag, nag, nag-start siya, so nag, nag-open siya ng negosyo dito sa Pilipinas, sa Pilipinas while she is working, I mean, while she was working abroad po. And then, uh, nalik, na-lesson po siya, no? So, malaki talaga ang kanyang uh, uh, na-lesson na yung na-learn niya, no? Sa kanyang pag, pag-open ng negosyo, kaibigan. Kaya uh, medyo mahirap talaga ang nangyari sa kanya. Medyo masakit, masaklap talaga. Kaya naman ibabahagi ko po ito sa inyo, kaibigan, no? Dahil baka makarelate kayo or baka plan nyo na gawin rin ang ginawa niya. And para hindi po kayo magsisi, okay? But before that, kaibigan, ha, uh, allow me, no, to, to give thanks and thank you po sa inyo lahat dyan na ano po, walang sawang nagsusuporta kay Ate J B. And mag-shout out ako sa dalawa nating kaibigan, no? Sabi nila, i-shout out ko daw sila. Ayan, so as a way of saying thank you, ayan, appreciating them kasi nga palagi silang nanonood sa aking video, katulad yung kaibigan, so i-shout out natin. Hello kay Sis Aliyah Craze Benevista Vergara. Hello Sis Aliyah Craze Benevista Vergara. Ayan, she's working abroad. Hello sis, kumusta po kayo? Maraming salamat sa suporta, Sis Aliyah Craze Benevista Vergara. Also sa kay sis, ayan, kasari natin, Amen. Ang pangalan, ang pangalan niya ay si Amen Teacher Tindera. Ayan, hello sis, magandang hapon po. Amen Teacher Tindera. Thank you so much po, Amen Teacher Tindera, sa inyong walang sawang pagsuporta kay Ate J B. Thank you so much. And sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. Sana please don't skip the ads po, no? Malaking tulong po ito sa amin ng ating, aming family, aking family po. So ang kaibigan, no? Pag-usapan na natin dahil napakahalaga po nito. Yung kababayan natin na nagwo-work abroad, hindi natin siya pangalanan kasi nga baka may makakilala sa kanya. Hindi po kasi nangyari, ah, maganda yung kanyang experience. Um, yung ating kababayan po, katulad ng marami sa, sa inyo dyan, no, gusto rin mag-for good. Yun, shout out sa ating mga kababayan dyan ng, na O F W. Ayan, so gusto siyang mag-for good kasi naman ang hirap, malayo po tayo sa ating family. So, pero no, kahit mahirap ang pagiging O F W, saludo tayo sa mga kapatid na dyan na nagwo-work sa abroad kasi nga Kahit malungkot, ang, ang bigat sa pakiramdam, malayo tayo sa ating family, pero ginagawa po natin lahat ito dahil hindi lang sa ating sarili, no? Kundi sa ating family, lalo na sa ating mga anak, para mabigyan natin sila ng magandang kinabukasan. Kaya saludo po ko sa inyo, mag-ingat kayo palagi, ha? And be healthy always. Ngayon, yung ating kapatid kaibigan, katulad ng mga pangarap nyo, no? Alam ko pangarap nyo rin mag-for good dito sa Pilipinas, siguro mga ninety percent, no, sa inyo dyan, gusto niya talagang magnegosyo. Kaya two years back, nagnegosyo daw po siya. Kasi nga, uh, gusto niya, pag uwi niya dito, ay well-established niya ang kanyang negosyo, nakatayo na. So, noon, sinabihan niya ang kanyang sister, yung kapatid niya na babae, na pwede ba siya na lang ang maghandle ng negosyo. So, tindahan ang napili niya kasi maliit ang savings niya. So, wala siyang malaking puhunan para mag-umpisa na negosyo. Kaya naman, tindahan ang naisip niya, sarisari store business, kasi pwede lang maliit na puhunan. Nga, nagtayo siya ng negosyo. So, nagpadala siya ng pera dito. Ayan, so para magkaroon siya ng maliit na tindahan. Nagpatayo siya ng tindahan and then nagbigay siya, nagpadala siya ng pera para pampuhunan. Yung first puhunan niya po. At uh, syempre, yung kapatid niya ang naghandle kasi nga nagwo-work siya sa abroad. Ngayon, ilang months, sabi ng kapatid niya, uh, marami daw naghanap ng soft drinks tsaka mga alak, mga Red Horse at beer. Kaya kailangan na bumili ng refrigerator. Ayon, yung kapatid natin na, <laughs> ay, sorry, baka mapangalanan ko, hindi pala pwede pangalanan, no? Yung kapatid natin na na-work abroad, nagpadala siya ng pera, no? Second time, no, pangatlo na pala yung pag, uh, pag-umpisa ng tindahan, paggawa, then yung puhunan niya, yung pangatlo, pang, pa, pangbili po ng refrigerator. Nagpadala siya dito sa Pilipinas, ayun, nakabili naman ng refrigerator. At naging maganda naman ang takbo ng kanyang tindahan. Pero after many months, nagsabi ang kanyang kapatid na kailangan daw na extra puhunan kasi marami ang nangutang at yung iba hindi pa nakabayad or hindi na talaga nagbayad. Kaya naman again, nagpadala ng pera yung ating kababayan na O F W para pandagdag puhunan. Pero sinabihan niya ang kanyang kapatid na wag na magpautang. Ayun, nagpadala na naman siya at umabot ng one year. Malapit talaga two years ang kanyang tindahan and it was doing well that time. But eventually, nalaman na lang niya sa ibang tao na halos wala daw laman ang kanyang tindahan. Yung kapatid naman niya hindi na kumukontak sa abroad. Kaya siya na mismo ang nagtanong kung totoo ba. May narinig kasi siyang balita na hindi daw maganda ang takbo ng kanyang negosyong tindahan. Ayun nga, sinabi ng kapatid niya, papalugi na talaga ito at wala na siyang magagawa. Ayan. And then, mabuti na daw na pwede ba daw ibenta yung, masakit, ang refrigerator po. Pwede ba daw ibenta kasi nga magsasara na ang kanyang tindahan at hindi na rin hihingi, hindi na raw hihingi ng another puhunan ang kanyang kapatid kasi naman nahihiya na daw siya, no? Yung kapatid niya na siyang nag-manage sa negosyo dito, nahihiya na maghingi sa kanya. Kasi nga, dalawang beses siyang nabigyan ng puhunan, hindi niya napalago. Ayan, so kailangan na niyang pera ngayon ng kapatid niya, pwede ba daw Ibenta ang refrigerator. Ay, mabait yung ating kaibigan, no, kababayan na O F W. Sinabi niya, okay, ibenta mo lang ang refrigerator. At ayun nga, sabi niya sa akin, hindi umabot ng two years ang kanyang negosyo. So, talagang nalungkot siya. Ito kaibigan ha, ito nang sasabihin ko po sa inyo, para huwag kayong matulad sa ating kababayan na sobrang sakit na nangyari sa kanya, no? Para naman hindi mawala yung perang pinaghirapan nyo. Kung gusto nyo talaga mag-umpisa ng negosyo, as much as possible, dapat ikaw yung mag-handle. Ikaw yung hahawak sa iyong negosyo. Ikaw yung magdadala ng iyong negosyo. Ngayon, kung maisip mo, paano ko ma-handle, eh, yung negosyo ipapatayo ko Ate J B dyan sa Pilipinas, ay ako nag-work sa abroad, di tsaka ka na lang magpatayo ng negosyo. I-save mo muna yung pera mo dyan. Ayan, ipunin mo muna. Huwag kang basta-basta magtitiwala kahit kanino. Hindi ko naman sa nilalahat, pero hindi lahat ng kapamilya natin, kamag-anak natin ay pwede natin pagkatiwalaan. Yung iba naman, hindi nila tayo scam, pero sadyang hindi talaga sila marunong magdalang negosyo. So paano ng perang, uh, perang iyong pinaghirapan, dear friends? Uh, sorry po sa background, no? <laughs> Medyo maingay, no? Meron pong uh, nagtitinda sa labas ng puto. <laughs> Ayan. So yun kaibigan, ha, kung gusto mo talaga magnegosyo, dear friends, ikaw na maghandle. Huwag mong basta-basta ipagkatiwala sa iba yung negosyo mo. Pwedeng ikaw hindi maghandle ng yung negosyo kung well-established na ito, kung hindi lang isa yung negosyo mo. Katulad sa S M, di ba? Marami silang branches. Kahit ano mang negosyo na maraming branches, alangan naman ikaw maghandle lahat, hindi mo yung makakaya. Kaya kailangan mo ng mapagkakatiwalaan. Pero pag mag-umpisa ka pa lang, kakaumpisa mo pa lang, dapat ikaw talaga maghandle ng yung negosyo. Ngayon, kung wala kang time, busy ka sa trabaho, di wag muna. Ang hirap kaibigan, hindi ta talaga maganda magtiwala ngayon sa, sa ibang tao, kahit kadugo pa natin. Ang hirap, baka mawala lang yung perang ating pinaghirapan. Tayo ang kawawa sa huli. Ayan, thank you so much kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko makakatulong po ito sa inyo. Lagi niyo natandaan, parati ko sinasabi kaibigan, hindi mahirap, hindi imposible na masinso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Kaya kasi sa buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless!